May pamerienda tayong sopas, saka may pakain tayo ng sinampalukan manok. Magandang araw po sa inyong lahat. Nako, grabe ang sikat ng araw. Napakatindi. So, for today's video, ito na po yung pinakaantay ko. Ewan ko kung inaantay nyo. <laughs> Pero ito yung pinakaantay natin na kung saan ay uh, magkakaroon na ng second floor. Second, second floor uh, sa bahay ni Kuya. Yes po mga amigo, papakita ko sa inyo. At uh, nagbubuhos na po sila dito for second floor. Uh, nag-start sila I think alas sais. Ayan, nandun sila. Uh-huh. So, ayan po mga kababayan ko. Ay, andiyan ka pala, madam.
Wala, meron ako punta.
Oh, asan ka na? Ay,
Pa-facelift ko.
Eh, idadaan nga ako namin kanina.
Ano sila pasikat?
may ano ba? May pahanda ka pa dyan.
Hindi ba nagmerienda nga?
Tapos sila ka magmerienda?
Oo, at di pa sila nag-almusal.
Ay, mainit pa kumain kayo.
Kaya nga, ay, kumain
Meron kang tuyo.
Kaya maaga kong
tayo. Ay, kung kailan naman ano, kumain tayo, ganyan, oh.
Eh, sarap daming sarap.
Mm. Ano ba yan? Ba't nag... Ba't ganyan yung lasagna nyo?
Dahil wag mo kasi yung sakyan mo, dadaan yung G ay yung
Oo nga eh. Nag nagbubusa ba sila? Merienda pa lang?
Nariyan na, nagpahinga.
merienda lang at di pa sila nag-almusal.
Ay, nagmimerienda na sila ngayon? Ma pa lang.
Yes.
Kasi wala akong naririnig na maingay eh.
Ano, ano, alas sais pa lang pala, nag-uumpisa na sila.
ito pa eh.
Kaya alas sais pa lang nag-umpisa.
Alas sais, nagsisimula na sila.
Alas singko,
Ayan.
Kasi si Marvin.
ala.
Ando sa likod.
So ayan mga amigo.
Ay, maandar na.
Umarya na naman. At uh, nagbubu nagbu magbubuhos kasi sila ngayon mga amigo. So gusto ko nga ipakita sa inyo yung uh, pagbubuhos at uh, anong oras kaya silang matatapos. Yes po mga amigo. Ay nako, excited. Ay nako, excited. <laughs> Ulit-ulit. O kasi syempre mga amigo, maganda na uh, uh, makita natin kung paano ginagawa. Actually, umorder na ako ng ayan, ayan yung mga ano, yung mga hollow blocks. So yung the problem is uh, babayaran eh kailangan eh online. Ngayon sabi ko baka pwedeng cash. Kasi nga po yung online ay uh, off, ayaw niya mag ano, ayaw mag uh, transfer. So ayan, alas sais. Nakakalahati na ba kayo? <laughs> Ano? Birthday mo ba, parang Tino? Nako, nako, lilipas din yan, parang Tino. Tandaan mo.
Diwata.
<laughs> Di, di ba, diwata, pares. <laughs> Yan po. So, meron na bang nangyari? Meron na bang nagawa? Asa na?
Tapos na yung kabla? Ibig sabihin, tapos na yung kabla? Abi, hanggang alas dose lang kayo. Papunta na ba dyan? Ayun naman pala eh. Asa'y gumagawa. Oh. Andito po. Ah, uh, yes, simula na! Ang makita natin! <laughs> Antayin natin mga amigo. Hanggang sa matapos. E pakain tayo. Papakita ko sa inyo mga amigo. Ayan, tap tapos na rito tatay? Tapos na? Dito. Tingin mo kung ganang oras yan. Alas tres daw eh. Titingin natin mga amigo. Tapos na dito sa part na to. Nakabuhos na. Ano ang taas? Oh. Hindi naman pala siya ma... Kala, kala ko dati malamig. Bakit ako madilim? Hindi naman pala pagka umaga. Oo. Kasi kahapon, nagpunta kami mga hapon-hapon na madilim na. Pero sa umaga, hindi naman pala siya madilim. Ang ganda ng ano. Gusto ko mataas na ganyan. Lalo sa mga kwarto-kwarto, di ba? Tapos, ayan. Start na ba tayo? Sige, lagay na. Alala sa ata si Aba. Mhm. Ayan. Tapos ito C R natin. May nakita na akong C R na gagawin, ano, na gagayahan sa C R na to. Mm-mm. So, dalawa naman ang C R eh. Isa rito. Tsaka isa sa kabila. Ito yung isa. Sa kwarto ni Kuya Beljun. Mm-hmm. Tumutulo dito sa part na to. Ayan. Game na ba? Hindi pa ba game? Game na! Gaapura. <laughs> Ah, birthday daw ni parang Tina. Ayan na, nag-start na. Sige! Hataw! Ah. Ready? Ready? Ayan na po mga amigo, nag-start na po sila. Ang lahat ay magtutulong-tulong. Aha. Pinauwi namin si Abae kasi malakas yan mag si ano eh. Malakas sa, siya ang nag, ano nito, nag-ooperate. Dalawa silang aba. Dalawang aba. May pamilya tayong sopas, saka may pakain tayo ng sinampalukang manok. Ayan, nasa naubos na yata. O, di ba? Ang kwarto, meron na!
Excited! <laughs> Ganun pa lang masaya na ako. Okay pala sa umaga, kunyari dito yung kwarto ni Kuya Beljun. Ayan, hindi naman pala mainit. Oo, hindi siya mainit sa umaga. So sa umaga yun dito, wala ring init. Dito sa part lang na to, ang may init. Ayan. Medyo malayo lang yung pinagkukuhanan na ba? Malayo. Ha? <laughs> Nagulat pa sa akin. Tapos sa part pala sa umaga, dito mainit. Sa part na to. So sa may hagdanan, hindi siya mainit. Oo. Tapos, medyo malayo lang yung ano, yung pinagkukuhanan nila kasi hindi na makapasok yung ano rito. Yung mga buhangin. At saka yung mga graba. Ayan. Tingnan natin mga amigo. So sa, sa umaga pala yung kitchen, mainit dito. Pero, tingnan natin, kasi salamin din po eh, yan. Salamin niya lahat eh. Dami nila. Dami nila. Nasa twenty yata sila. Pero diretso pa yung trabaho. Monday, may trabaho ulit sila. Pero ano, marami pa po trabaho. Magpaplatada pa. Ayan. Pag naitaas to, platada. So maraming uh, semento ubusin to, tsaka buhangin. Semento buhangin, semento buhangin lang naman eh. Pero pagka finishing, doon na tayo ano, aaray. <laughs> one fifty. Ilang supot din ng ilan?
Nakaka fifty-five na kami.
Mga ilan mga supot?
Mga fifty-five din, one na. Pinaka na one forty, one fifty.
Ah, mga one forty, one fifty row na supot. one forty, one forty, one fifty row na supot ng semento. Oh, dami no? one fifty na supot. No?
Ano ang fifty?
Wala. <laughs> Sinasabi lang kung ilan yung mauubo. Ano to ba gagawin sa one fifty? Sinasabi ko lang kung ilan yung mauubo sa semento. O, ayan. Nag-start na sila ha.
One out. Tingin muna. Ah.
Kaya kay parang Bebe. Parang Bebe, ano yun? Pwede po nga mo yung forma, magsasalita ka. Ano? Pwede po nga mo yung forma, ayan.
Ay, ito, lapit sa mga mukha. Pakita yung mukha ni Laro Francis.
Ba't nila yun?
Magkabay, kamay, magkabay, magkabay.
Hindi ba, pagka nakapila na. Pag nakapila. Kaya nagpaabutan na ano.
Iwanan ko na ito sa baba niya. Para ako yung
Vlogger pa ako eh. Game.
Jaime, gusto ko na para lapat niya. Tapakan niyo.
Binibigay kay, ano, kay Foreman.
Wala pagka ka pa. Lagi doon naman siya humarap.
Oh, do, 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 matanda na yun.
Ayan, ayan. Papat po, mga lodi!
Ah. Close up mo si, ano, si Boss Kiko. Close up mo. Close up mo.
Lodges! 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 Last na po niya tayo na.
Ano? Lodges pa, lodges.
Mang Jess daw.
Shout out po, mga lodges.
Ang gusto, Lodges. Happy birthday!
Ayan po mga amigo. Sa pagkapatuloy po ng ating uh, video, umuulan na po at naku po, pambihirang patis. Parang huwag naman sanang lumakas. Yari tayo dyan. Umuulan na eh. So, mag-aalas kwatro na po. From six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four. ten hours na po sila dito mga amigo. Uh, ten hours na sila. Di pa tapos, tatay?
Ay, yung lang mga kwarto.
Pero di tapos ha? Mga kwarto na lang. May mayari na ba?
Ayan.
Ah, mayari na. Ah, ayan. Umuulan! Paano yan? Umuulan. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ah. Ayan. Ayan po. Papakita ko po sa inyo mga amigo yung mga natapos na. Napindot na lang ako. Pagputak na siya, sabi ko, hirap ang buhay.
Yan, yung isa. Huh? Walang tao raw.
Ay, hindi ko eh. Vlogger ka na ngayon ah.
Si Vlogger Pipoy.
Vlogger people. Kamo yun, sa sa
Tatawag na.
Bugawan, pinakakasama ng bahay, oh. Ah, bahay.
Ay, ako pabigay.
Kaya ini-squeeze. Ganyan lang talaga yan.
Okay na ba, Knock Knock?
Parang nagpaalat tayo sa pwede-pwede ko eh.
Okay na.
Birthday boy, gamo, birthday boy. Magsasalta ka kasi.
Okay na yun. Okay na yun. Walang trabaho.
Okay na yan. Aray! Upo! Okay na lang. No.
Stop mo, stop mo. Dapat na lang yan.
Diretso pa rin ang gawa. O, diba? Kahit pala ano, hindi naman siya ma ma madilim. O, okay naman. Ayan po. Diretso ang gawa. At uh, Ninang, nagdadamo. Nagawa ni Ninang doon. Aha. Ayan po. Grabe po mga amigo, one hundred sixty-five na semento ang uh, halos mauubos sa second floor. Ganun na pala karami. <laughs> Natatawa na si Ninong yung estimate niya. Uh, ewan ko kung tumama. <laughs> Yan po mga amigo, ako'y bumalik po. At uh, from six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five. Mag-ano na po, mag, uh, maglalabing dalawang uh, oras na po silang uh, nagbubuhos. Grabe pala, sobrang laki daw kasi kaya po ano, uh, natagalan. Alam niyo yung sa bahay <laughs> namin doon, yung uh, teacher namin ngayon, nagbuhos po, alam mo, ilang oras lang, tatlong oras. Hmm. Pero uh, sisipag, sabi nga ni Ninang, pagkatapos daw uh, kumain, eh, pahinga lang ng mga sampung minuto, tapos diretso uli sila dito para sa pagbubuhos.
Ayan po. Pagpasok dito. Ayan. And then, eto na po. Diba? Ang ganda ng kwarto ni Kuya Bello, no? Luwang! Tapos, ayan. Mamaya ay uh, titingnan ko. Sobrang uh, luwang po kasi siya mga amigo. Ayan na! At napa... Uh, ayan. And then, ayan. Ayan. Ayan o. Mga relax na relax mga amigo. Mga, may mga supalpal na yosi eh. Oh. <laughs> Nakakatuwa ito mga to. <laughs> May mga supalpal na yosi. <laughs> Sanay na kasi sa trabaho. Ano? Niyahagis eh oh. <laughs> Magandang araw po mga amigo at uh, eto hindi na po ako nakabalik dahil ginabi na po sila. Alam niyo po no, tapos alas siyete na po ng gabi at nakauwi na ako. Pagod na pagod ang mga ano natin, ang mga manggagawa. Buti na lang po eh kahit pa paano hindi bumigay yung ating uh, mixer at na na ano, na buhusan lahat. So yun nga lang, pagod na pagod sila kasi almost sa uh, six to six, twelve, thirteen hours po sila nagtrabaho. Pero don't you worry mga amigo, ta, nagbigay naman ako ng extra para sa uh, kanila. Para meron silang pang, pang, pang merienda o kung ano gusto gawin nila. So yun pa mga kababayan ko, matra masipag na mga trabahador ang uh, talagang nagtatrabaho sa ating dream house. So excited po ako. At uh, sa susunod po, sa next natin episode, papakita ko po sa inyo yung natapos at ano po ang gagawin pa nila right after na nabuhusan ang second floor. So thank you so much po mga amigo at God bless. Adios.